Dear DrLove, magandang gabi po sa inyo at sa lahat po ng inyong taga-subaybay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Chrisjane mula sa Marikina. trenta y dos anyos na po ako, may asawa, kasal. Wala pa rin po akong anak. Maayos naman po ang aming pamilya sa loob ng limang taong pagsasama namin ng aking asawa. Meron lang po akong nais itanong sa inyo. Medyo gumugulo po kasi sa aking isipan at pakiramdam ko po kapag tumagal pa ay maaapektuhan na ang pakikisama ko sa aking asawa. Ang istorya po kasi naming mag-asawa simula nang maikasal kami, bihira po naming gawin ang pagtatalik. Noong unang dalawang taon namin, kahit papaano meron pa. Pero pagtungtong sa ikatlo, hanggang ngayon, madalang na po. Para bang masasabi mong isang beses sa isang buwan. Ang bagay po na ito ay pinagtataka ko kasi wala pa naman po kaming anak. Maayos at wala naman po kaming masyadong problema. Healthy din naman po kaming dalawa. Pero nirerespeto ko po. Pero nitong nakaraang linggo, may nakita po akong bumuhay na naman sa aking katanungan. Nakakita po ako sa bag niya ng performance enhancer, gamot na ginagamit ng mga lalaki para tumagal o dili kaya na may paraganahan. Never po siyang gumamit noon sa akin. Lalo pa ngayon na talagang wala nang nangyayari sa amin. Ang ipinagtataka ko po, bakit siya may ganon kung hindi naman po siya active sa akin? Tatlong piraso po yon, yung isa, wala na pong laman. Kapag iniisip ko po, nasasaktan ako, para bang nagtatamang hinala na ako sa kanya. Kaya naman sinubukan kong itanong sa kanya para saan at bakit siya may ganon. Ang sagot niya lang sa akin, wala lang daw yun. Hindi raw kanya. Tapos, tinal- tinalikuran ako at iniba na po niya ang usapan. Pagkatapos po ng pagtatanong ko na yun, ay binalikan ko ang mga nagdaang pangyayari sa aming relasyon. Kung malamig na ba, bukod sa walang make love, at kung para wala ng effort para pasiglahin muli ang pagsasama. Parang ganun nga po. Para bang casual na lamang kami. Mag-usap man tungkol na lang sa kung ano ang kakainin namin, ni hindi na nga rin po siya nagkukwento tungkol sa kanyang trabaho, sa naging araw niya.
Naalala ko ring napapadalas ang pagtingin niya sa cellphone ng mga babaeng nagagandahan, mga babaeng patok sa panahon ngayon. Nanliliit tuloy ako sa aking sarili, babaeng maganda, base sa itinakda ng lipunan. Malaki ang dibdib, ang balakang at ang likuran. Hindi po ako ganito, DrLove. Duda nga rin po ako kung pwede pang sabihin kahit hindi kagandahan ang katawan, eh may, may itsura naman po ako. Pero wala. Sobrang bumaba na po ang self-esteem ko. Ano po ba ang pwede kong gawin? May iba na kaya ang asawa ko? Kung meron po, paano ko po maisasalba ang aming marriage? Maraming salamat at umaasa po sa inyong payo. Chrisjane ng Marikina. Maraming salamat sa iyo, Chrisjane. Alam ko na medyo mabigat na ito para sa iyo. Kasi para sa isang misis ng tahanan to open up at humingi ng payo hinggil dito sa ganitong sitwasyon, eh medyo may kabigatan na ito at mahirap ng tiisin. Pero kinakabahan ako, Chrisjane, that something is more uh, worrisome. Meron pa tayong dapat na pagtuunan ng pansin. Hindi normal sa mag-asawa ang walang sexual appetite or hindi nagtatalik, no? Uh, hindi normal sa mag-asawa yung once a, once a week, once a month lang, no? Kung once a week, di okay pa rin yun. <laughs> Once a week, okay pa rin yun. Pero sa mga edad na ganyan, na iilang taon pa lamang kayo nagsasama, eh parang hindi normal. Um, ayokong isipin na ang asawa mo ay may ibang kinalulukuhan. Kasi kung meron siyang ibang kinalulukuhan, eh hindi na niya kakailanganin pa yung mga nakita mong gamot. Di ko alam kung ipinapahid yun or iniinom o whatever, pero gamot na nagpapatagal, nagpapatibay, nagpapatigas. Kung meron siyang iba, hindi na niya kakailanganin yan. Ang aking direksyon ay baka may problema ang iyong asawa doon sa tinatawag nating erectile dysfunction.
No? Nangyayari yan sa aming mga lalaki, may iba-ibang dahilan. Well, si Brother June ay yan din ang problema, yung erectile dysfunction. So wala na talaga, di ba? Well, sa edad naman namin na ito, eh, eh tapos na kami dyan, di ba? <laughs> Ganun pa man, ang asawa mo ay bata pa. At kung meron siyang problema, kasi yung, yung sinasabi mo, Chrisjane, na gamot na, hindi ko alam kung pinapahid yun, pero pampatibay, pampatigas, pampatagal, obviously, ang problema ng asawa mo ay erectile dysfunction. Now, sa isang lalaki, maaring may ibang paraan siya ng pagtanggap dito sa problemang ito. Ito ay problema na mahirap tanggapin ng isang lalaki. Kasi naging kultura na natin na ang lalaki ay matibay, matikas, tumatagal, you know. Uh, at kapag ang problema namin ay erectile dysfunction, naaapektuhan na mismo yung aming pagkatao, naaapektuhan yung aming self-esteem. Katulad din ng sa'yo, na bumaba ang iyong self-esteem dahil uh, parang tingin mo sa sarili mo ay hindi ka na competitive. You know, bagamat maganda ka pa rin at bata ka pa naman, di ba? Sa isang lalaki, maaari, Chrisjane, na mahiya siya na mag-open up sa kanyang asawa. No? Actually, ang dapat na unang makaalam niyan ay ang kanyang asawa. Ikaw dapat ang unang dapat na makaunawa niyan sa kanya. At ikaw din sana ang dapat na umisip ng paraan for him to open up at uh, makita niya ang pangangailangan para matingnan siya ng isang doktor. No? Kasi napakabata pa para magkaroon siya ng problema sa erectile dysfunction. Maaari pa yan na mailigtas depende sa findings ng isang urologist. Mag-search ka at kailangang meron kang makitang isang urologist, specialista, para ma-address ang pangangailangan at problema ng iyong asawa. Pero una sa lahat ay gawan mo ng paraan na kausapin ng mahusay nang hindi ma-offend o hindi mapapahiya. Kasi baka mapahiya yung asawa, yung asawa mo. Um, Baka mapahiya siya, pero gumawa ka ng paraan for him to open up, yung pabayaan mong ma- ma-feel niya na nandyan ka para damayan siya at i-address kung ano man ang problemang yan. Ang mahalaga ay bukas kayo sa isa't isa at may communication. Huwag ninyong pabayaang mawala ang inyong communication, Chrisjane. Kapag bumagsak na ang communication, magsisimula ng mawasak ang inyong relasyon. So, unawain mo na maaaring may pinagdadaanan ng mister mo at this very young age, and I believe na ang kanyang problema ay erectile dysfunction. Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng erectile dysfunction. Sabi nung ibang mga nakausap ko, yung mga taong mahilig uminom ng alak, yung mga taong mahilig o malakas magsigarilyo, ay nagkakaroon ng problema sa, sa erection. Yung mga taong may diabetes ay nagkakaroon din ng problema sa erection. Maraming causes, maraming dahilan, at ang doktor ang makapagsasabi niyan sa iyo kung ano ang mga dahilan at ano ang posibleng magawa pa para mailigtas ang inyong pagsasama. Higit sa lahat, maibalik ang self-esteem ng iyong asawa. Uh, this is a very sensitive issue para sa isang lalaki, pero kung ikaw na kanyang asawa ang magbubukas mismo ng, um, ng, uh, ng topic na ito, yung kayong dalawa lang, at makita niya ang pangangailangan mo, baka matulungan siya na mag-decide na kumonsulta sa isang urologist, no? Ang urologist ay isang doktor na ang espesyalidad ay yung ari ng lalaki, uh, yung kanyang kasangkapan, paano, uh, paano ang lagay ng kanyang pag-ihi, ang pagdaloy ng kanyang ihi, uh, prostatitis o pamamaga ng prostata, and things like this. Ito ang mga uh, espesyalidad ng isang urologist, kasama rito ang erectile dysfunction. I think yun lang ang problema. Huwag mong isipin na may babae ang asawa mo dahil kung may babae siya, then dalawa kayo na mamumroblema sapagkat hindi maibibigay ang pangangailangan niyo. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.